Ayun mga gawiks, masayang gabi sa lahat dyan, no? At ngayon naman mga gawiks, dito tayo sa may ilaw. Ayan. Meron tayo ditong maliit na rice cooker mga gawiks, no? Ayan. Kita ba? So ayan na nga. Ang kanyang status, ayan yun, kaya hindi na nagagamit dahil sira nga daw. At ngayon ay ayusin natin. So yung kanyang plug-in, no? Ayan yung plug-in niya. Nasaan ka na? Ayan, so durog na. Ayan, so gawan natin ng paraan to mga gawiks. Kung ito ay magawa pa natin, kung may thermal fuse pa to sa loob at ating testingan na ayusin. So dito tayo sa may ilaw mga gawiks para malinaw makita natin. So handa ko lang muna itong ating pwesto. So ayan na mga gawiks, umpisa na natin to na ating magawa. Kung maayos pa natin to ay linisin natin, at siyempre yung plug niya ay tingnan natin kung tayo ay mayroon tayong mahanap dyan. At yung ating lumang pinanggalingan na sira na rice cooker, mayroon pa tayo doong makuhang ating pwedeng kahuyan. Kuha tayo doon mga gawiks ng ganyang plug-in, no, na kung saan yung kanyang power plug ay ating i-plug in dyan. So subukan lang natin mga gawiks kung ito ay ating maayos. So ayan. So ito mga gawiks, ang status niya, no. So ayan. So wala na, sira na mga gawiks. Ayun, nadurog na, nadurog na lalo. Ayan. So ito ang tanggalin natin mga gawiks. Yung kanyang thermal fuse ay tingnan natin. Ayun na, nahulog na yung kanyang ito, nawala na. Sana yung kanyang thermal fuse dito mga gawiks na ating, ayun. So kailangan lang natin tong subukan natin to mga gawiks. Tingnan lang muna natin sa tester kung may power ang connection nito. So madali lang to mga gawiks kung halimbawa ito ay may power, no. So yan, tanggalin lang natin muna tong kanyang isang connection dito. Ayan. So wala na siyang ano dito ngayon mga gawiks. Ngayon ang ating gagawin dito ay maghanap tayo ng kapalit. Yan, para connection ngayon dito mga gawiks. Tayo ay kukuha dito ng kapalit, no. Ayan yung mga Kanyang screw. So may kapalit tayo dito mga gawiks. Tayo kukuha. Dito sa luma, hindi natin tinapon kasi mayroon pa tayo ditong kukunin. So ito mga gawiks, ayan. So dito yan. So ito yung gagamitin natin mga gawiks, no. Ito, yan, ito yung luma natin na <laughs> pinagtanggalan natin ng ibang parts mga gawiks. Yung kanyang ano dito, thermal fuse na buo pa ay inalis natin, nagamit natin doon sa nirepair nating unang sira na rice cooker. So ito ay buo pa, ayan. So pwede natin tong gamitin. Alisin natin tong isang naiwan na wire mga gawiks. So kailangan natin tong kunin, no. Ayan, luwagan natin at ibalik. At doon natin i-transfer to mga gawiks. At ngayon ay pag na palit natin to ay subukan natin kung to ay gagana. So ayan. Problema nito ay baka wala tayo ditong screw. Kung nasaan ang screw nito, kung pasok dyan. So, dito na nakuha. So ito mga gawiks ang ating ipalit ngayon dito, no. So ikabit muna natin to mga gawiks dito. Ayan, sa dalawa na yan. Kabit natin. Kabit natin to muna mga gawiks, no. Ayan. So alisin muna natin dito para ilagay natin yung isang wire. At ngayon, siyempre mga gawiks ay subukan na muna natin i-tester kung buo yung kanyang ano pala. Nakalimutan kong i-tester mga gawiks, pero hayaan mo na, madali lang naman yan tanggalin. At magpalit ng kanyang thermal fuse. So yan lang naman ang madalas na masira mga gawiks. Itong isang wire dito, no, yung mayroong insulator, ito thermal fuse. Ito lang ang madalas na pinapalitan sa pag rice cooker na sira. So ayan ay nabuo na natin. So ayan mga gawiks, matapos natin ikabit yung kanyang plug, no, tingnan natin yung kanyang power kung buo yung kanyang thermal fuse, no. Ayan, so ito yung ating ginawa, no. Ito yung thermal fuse mga gawiks, i-sure natin. So tayo ay mag-set ng ating multi-tester, yung ating analog sa X one K, X one K o X one hundred mga gawiks. Ayan, so tingnan natin kung papalo. Ayan, pumalo mga gawiks. Ayan, sa zero. Ayan, pumalo. So ito yung thermal fuse mga gawiks. Ayan. So yan ay ating iti-test ngayon. Ayan, dito yung isa at dito yung isa, no. Ayan. So ayan mga gawiks, pumalo siya, no.
Pumalo ang ating thermal fuse buo. Ayan. So ang power nito mga gawiks ay sigurado tayo na mayroon. So ayan na. So ito ay ating ikabit ngayon dito mga gawiks, no, dahil ito nga ay ating ginawan lang ng paraan, no. So hanap tayo ng screw dito na magkasya sa kanya. Tingnan natin dito mga gawiks. Ayan, kung papasok. So ayan, nakabit na natin mga gawiks, no. Ayan, nakabit na natin nga. Ayan, okay na sa all right. At siyempre mga gawiks ay subukan muna natin tong lagyan ng cord. Yung power cord niya, no, dito, no. So ito na ngayon mga gawiks, yung power cord na ating nakuha, no. Yan ay ipasok na ngayon natin dito. Ayan. So tingnan natin mga gawiks kung ito ay gagana. So yan. So tingnan lang natin tong indicator lights niya ngayon mga gawiks kung yan ay iilaw, no. Ayan, ipa-plug in na natin. Ayun na. So ayan mga gawiks. Ang problema nito kasi ang ilaw niya cook. Dapat dito yan sa taas muna, sa warm. So ayusin na rin natin yan ngayon dahil alam naman natin ang pag-adjust yan ngayon mga gawiks. Ayan. So bunutin ko muna yung kanyang plug, no, power cord niya. Bunutin ko muna. Ayan. Kasi delikado mag-adjust tayo. So alam naman natin ang ating i-adjust dyan mga gawiks ay yung kanyang thermostat, no. Ayan. Ayan dito. Ayan. Yan yung ating i-adjust ngayon dyan dahil pag ganun na ilaw na nakakook na agad, masusunog yung sinaing natin. So ito mga gawiks, yung kanyang thermostat, no, alisin muna natin, no, para ma-adjust natin. Nandyan sa loob siya. So alisin natin yung isang screw dito na dito sa taas, no. Yan, luwagan natin to para hindi magdikit dito sa ilalim. Nakakonect na siya agad mga gawiks. Tuturo ko lang, ayan, nagdikit na sila agad, no. Dapat di muna yan nagdikit mga gawiks. Ayan yung contact niya. Yan, so i-adjust natin. So yan na mga gawiks, no, luwagan na natin. Luwag. So ngayon, i-adjust na natin to ngayon mga gawiks. Ito yun, ayan, i-adjust natin to na ang contact niya ay ma-adjust natin. Alisin natin yung isang wire, ay isang ano dito mga gawiks, no, yung isang washer. May washer mga gawiks, yung multi-tester. Iti-testing natin dito, no. Yan, yung contact niya. So ilagay muna natin to mga gawiks, no. Ayan. So ngayon, para ma-adjust natin yan, gamitan natin ito. Kung papalo to mga gawiks, ang ating multi-tester, no. So hindi siya pumalo, no. Ayan, palo siya. Tapos dito, so ayan mga gawiks, i-adjust ngayon natin to.
Ayun. Ayan mga gawiks, pumalo. So ngayon, i-adjust natin yan mga gawiks, no. Ayan yung multi-tester, i-adjust natin dahan-dahan. Yan, o yan. So hindi siya pumalo ngayon mga gawiks, ibig sabihin hindi siya nakakook. So galawin natin to. Ayan. Ibig sabihin, adjust natin, nasa cook yan. So ngayon, i-adjust natin to dito mga gawiks na naka-warm. Pihitin lang natin ng konti. Ayun. Yung hindi siya nakakook mga gawiks. Ayun. Oops. Ayan. Ayun mga gawiks, no. Ayan. So ganyan lang, no. So alisin natin to. Ngayon ay testing muna natin. Testing muna natin yan mga gawiks, no. Tingnan natin yung ilaw niya mga gawiks. Yung ilaw niya kung naka-warm o naka-cook. Ayan. So ayan mga gawiks. Ang ating in-adjust, no, naka-warm. Ayan. Dapat kanina nakita natin cook. Ngayon pag saksak natin ay naka-warm. So yung in-adjust natin ay all right. So yan ay pwede na nating ibalik ngayon. So ayan mga gawiks. Ayan. At yung isa. So ayan mga gawiks, ito ay ating linisin. So linisin ko muna ito mga gawiks, no. Ayan yung loob. So ito na ngayon mga gawiks yung kanyang kaldero, no. Ayan, subukan natin ngayon itong isaksak kung makaluto tayo ng sinaing. Ayan, ito mga gawiks, yung kaldero nito ay ginagamit na sa pangpaksiw. Dahil nga sa yan, sira. Ngayon ay inaayos natin at ilagay na natin dito. So ayan na mga gawiks, no. So yan ay nakabili na ng bago ang may-ari niyan mga gawiks at hindi na ginagamit yan. I-on. Ayan na mga gawiks, nakauna, antayin natin kung kumulo yan, no. Ayan, yung bago nating gawa. So ayan mga gawiks, yung ating sinaing kanina na sinalang, binalikan natin ngayon. Nakalimutan ko kanina mga gawiks. Ngayon ay nag-off na, naka-warm na siya mga gawiks. Bagong warm lang to dahil ayan, bumubula-bula pa dyan sa loob. Ayan, so cook na mga gawiks. So yan, medyo ka-off lang nito mga gawiks. Tingnan natin yan mamaya yung warm niya. Ayan, so antayin lang natin maya-maya mga gawiks. Mga five minutes pa para yan ay ating balikan.
So ayan na mga gawiks, subukan na natin na ang ating ginawang rice cooker ay yung ating pagsandok kung hindi sunog. Ayan na. Dahil kanina pa ito mga gawiks, tingnan natin yung kanyang ilalim. So ayan mga gawiks. So alright. Hindi sunog ang ating sinaing. Nakita na natin. Ayan. So kanina pa yan, mga thirty o twenty minutes nang nakalipas. Hinayaan lang natin yan naka-on. Ayan. So alright na mga gawiks ang ating sinaing. Yes, yahoo, bye bye. Tayo ay nakaayos na naman ng isang D I Y repair sa isang rice cooker.